Hello guys! For today's video ay mag-prepare tayo for Christmas gift sa mga bata dito sa amin. Siyempre, maraming bata kaya need talaga natin mag-prepare to give them a Christmas gift. Kaysa naman pera ang ibigay natin, ang idea ko is foods na lang kasi mas okay yun. So, nag-prepare na din ako dito sa bahay. Siyempre, kailangan natin mag-prepare para meron tayo mga picture-picture na magaganap, ganun. And then, gumawa na din ako ng macaroni, my favorite macaroni salad. Ayan, paspas kay ko makabuhat, guys. Basta mga ni anak kay favorite lagi kayo. So, ato na na siya i-time lapse kay samot og kadugay kay daghan kay siya og ingredients na akong gibutang. So, time lapse lang natin yarn. So, ayan, nakoy staff, no? So, nakoy katabang niya, which is si Bugoy. Yes, my secretary always sa mga bulaton sa business. And ayan na, nagtatapok namin to all my family. And which is complete me magsuon. And wala sila siya that time because yan, gihulman siyang mamila. And then, wala ni guys, nagplay me. So, kay nagtapukay man may pamilya, no? And also, mga sis-in-law, tanan, pamilya nako, kauban ako mga igagaw. So, nagaganap talaga yung mga palaro-palaro kay syempre nangandam po ta og pa-premyo. And also, naa pod akong Kuya Charlie gikan sa Bukidnon and si Kuya JR gikan man na siya sa Zamboanga, may biyahe lang yun na siya. So, kailangan happy all talaga ang lahat. So, bahala gamay among balay, guys. Importante, happy ming pamilya. Bahalang nagkahuot-huot nang importante, nag-enjoy ming tanan sa Pasko kauban ng akong pamilya.
So mao ni ang mga panghitabo, guys. Ang nadaog ani na time, yan, nagsabot to sila kung kinsa ang madaog, tungaon na lang nila ang premyo, mga maroy. <laughs> So paniguro kay niya ko ang kuya, no, kay oh manawong pa daan, maruis na. <laughs> Charot lang.
Sidaog. Sidaog.
So, man na guys, yeah, si Inji ang nadaog and then after sa akong mga padula sa balay, syempre, miadto ko sa balay sa tito sa akong anak kay kuan, gitawag ko nila and to celebrate them pod silang Christmas kay naa pod sila ihatag kang Elisha and also to me. And ayan, nag video video mi kadyot diri ah. And then ayan, kauban ako kong auntie, tanan sila. And ayan, gidawat yun ako ang pag-gift ni Kuya Jonas. Thank you, Kuya Jonas, sa pag-gift. Charot. Dako raw feel nako, dako dako dito ang sunod ato ba. And then human na to guys, human na mo og pangasa sa pikas, no, sa balay ni Kuya Jonas, syempre nanguli mi. And then ayan, yeah, sige akong mga ante, ana ako ang mga sis-in-law and friends and also mga pag-agaw, ayan, nag-enjoy mi diri dapita sa balay na. And mao din tanan akong igsuon, yes. Duwa ra mi babae and tulo ka laki and mga sister-in-law and mga pwede sila akong mga friends. So that's all for this video, guys. Thank you for watching. Merry Christmas!